Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kung bago pa lamang kayo sa aking channel, ay mag-subscribe upang maging updated sa mga kwento, akda at mga aralin na aking ibabahagi rito. Ang Munting Prinsipe, Kabanata dalawampu't isa. At noon lumitaw ang alamid. Magandang umaga, sabi ng alamid. Magandang umaga, ang magalang na sagot ng munting prinsipe, bagamat wala naman siyang nakita nang siya'y lumingon. Narito lang ako, ang sabi ng isang tinig, sa ilalim ng punong mansanas. Sino ka? Tanong ng munting prinsipe. Napakaganda mo. Ako'y isang alamid, ang sagot ng alamid. Halika, maglaro tayo, anyaya ng munting prinsipe. Ako'y nalulungkot. Hindi ako pwedeng makipaglaro sa'yo, sabi ng alamid. Hindi pa ako napapaamo. Ah, pasensya na, sabi ng munting prinsipe. Ano ang ibig sabihin ng napaamo? Hindi ka taga rito, sabi ng alamid. Ano ang hinahanap mo? Naghahanap ako ng tao, sagot ng munting prinsipe. Ano ang ibig sabihin ng napaamo? Mga tao, sabi ng alamid. Mayroon silang baril at sila'y nangangaso. Nakakatakot. Nag-aalaga rin sila ng mga manok. Iyon lang ang pinagkakaabalahan nila. Naghahanap ka ba ng manok? Hindi, sagot ng munting prinsipe. Mga kaibigan ang hanap ko. Ano ang ibig sabihin ng napaamo? Ito'y isang bagay na madalas hindi nabibigyan ng pansin, sabi ng alamid. Nangangahulugan itong magkaroon ng ugnayan. Magkaroon ng ugnayan? Ganun nga, sabi ng alamid. Para sa akin, ikaw ay isang karaniwang batang lalaki tulad ng daang libong batang lalaki. At hindi kita kailangan, at ikaw man ay wala ring pangangailangan sa akin. Para sa iyo, ako'y isa lang ding karaniwang alamid tulad ng daang libong iba pang alamid. Subalit, kung mapapaamo at magiging alaga mo ako, ay kakailanganin natin ang isa't isa. Sa akin, magiging natatanging bata ka sa buong mundo. Sa iyo, magiging natatanging alamid ako sa buong mundo.
Unti-unti ko nang nauunawaan, sabi ng munting prinsipe. May isang bulaklak. Sa palagay ko, napaamo na niya ako. Maaari, sabi ng alamid. Maraming iba't ibang bagay ang nakikita sa daigdig. Oh, subalit wala siya sa daigdig, sabi ng munting prinsipe. Nalito ang alamid at naging interesado siya. Nasa ibang planeta? Oo. May mga mangangaso ba sa planetang iyon? Wala. Ay, wala talagang perpekto. Himutok ng alamid. Binalikan niya ang kanyang iniisip. Pare-pareho lang ang nangyayari sa buhay ko, sabi ng alamid. Nanghuhuli ako ng mga manok. Hinuhuli naman ako ng mga tao. Pare-pareho lang ang lahat ng manok at pare-pareho rin lang ang lahat ng tao. At dahil dito, ako'y medyo nababagot. Subalit, kung paaamuhin at aalagaan mo ako, muling sisikat ang araw sa buhay ko. Makikilala ko ang mga kaluskos ng iyong mga paang kaiba sa kaluskos ng sa iba pa. Ang ibang kaluskos ay magpapatakbo sa akin upang magtago sa lunggang nasa ilalim ng lupa. Ang sa iyo'y magiging musikang tatawag sa akin upang lumabas sa pinagtataguang lungga. At tingnan mo, nakikita mo ba ang bukirin ng trigo sa malayo? Hindi ako kumakain ng tinapay. Walang halaga ang trigo sa akin. Walang saysay ang malawak na taniman ng trigo sa akin at iyay napakalungkot. Subalit, ang iyong buhok nakakulay ng ginto. Isipin mo na lang kung gaano kasaya kapag pinaamo at inalagaan mo ako. Ang mga ginintuang butil ay magpapaalala sa akin ng tungkol sa iyo at lagi kong gugustuhing pakinggan ang ihip ng hangin sa mga ginintuang trigo. Matagal na tinitigan ng alamid ang munting prinsipe. Paamuhin mo ako, ang sabi niya. Gustong gusto ko, sabi ng munting prinsipe. Subalit kulang na ang aking panahon. Marami pa akong kaibigang nais mahanap at mga bagay na nais maunawaan. Tanging ang mga bagay na napaamo mo ang mauunawaan mo, sabi ng alamid. Wala nang oras ang tao upang unawain pa ang ibang bagay. Bumibili sila sa mga tindahan ng mga bagay na yari na. Subalit, hindi makabibili ng pagkakaibigan sa alinmang tindahan. Kaya naman wala nang kaibigan ang tao. Kung gusto mo ng kaibigan, paamuhin mo ako.
Ano ang nararapat kong gawin para mapaamo ka? Tanong ng munting prinsipe. Kailangan mong magkaroon ng mahabang pasensya, sagot ng alamid. Una, maupo ka ng malayo-layo sa akin sa damuhan. Susulyapan kita sa gilid ng aking mata at hindi ka magsasalita. Ang salita ay nagiging dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Araw-araw, unti-unti mong ilapit ang iyong pwesto sa akin. Muling bumalik ang munting prinsipe. Makabubuti kung babalik ka sa parehong oras, sabi ng alamid. Halimbawa, kung alam kong darating ka ng ikaapat ng hapon, ikatlo pa lang ay mananabik na ako. Sa paglipas ng mga sandali ay lalo akong magiging masaya. Pagsapit ng ikaapat ng hapon, ako'y labis nang mag-aalala at di na mapalagay. Makikita mo sa aking mukha kung gaano ako kasayang makita ka. Subalit, kung sa kahit na anong oras ka lang darating, hindi ko maihahanda ang puso ko para batiin ka. Kailangan mong sumunod sa nakagawian. Ano ang nakagawian? Tanong ng munting prinsipe. Ito ang mga bagay na madalas nakakaligtaan, sabi ng alamid. Nagagawa nitong iba ang araw sa iba pang araw, ang oras sa iba pang oras. Halimbawa, may nakagawian ang aking mga mangangaso tuwing Huwebes. Tuwing Huwebes, nakikipagsayawan sila sa mga kadalagahan sa nayon. Kaya isang masayang araw ang Huwebes para sa akin. Nakapaglalakad-lakad ako hanggang sa may mga ubasan. Isipin mo na lang, kung ang mga mangangaso ay sasayaw sa kahit na anong araw na gustuhin nila, magiging magkakatulad na lang ang bawat araw at hindi na ako magkakaroon ng bakasyon. Kaya pinaamo ng munting prinsipe ang alamid at nang papalapit na ang araw ng kanyang pag-alis. Ah, naiiyak ako, sabi ng alamid. Kasalanan mo, sabi ng munting prinsipe. Hindi ko gustong masaktan ka, subalit ikaw ang may gustong paamuhin at alagaan kita. Oo, tama iyan, sabi ng alamid. Tapos ngayon iiyak ka, sabi ng munting prinsipe. Ganoon na nga, sabi ng alamid.
Kung ganoon, wala itong nagawang mabuti sa iyo. May nagawang mabuti ito sa akin, sabi ng alamid. At dahil iyon sa kulay ng bukirin ng trigo. Dagdag niya, balikan mo uli ang mga rosas. Ngayoy mauunawaan mo na na ang iyong rosas ay natatangi sa buong mundo. Pagkatapos ay balikan mo ako para makapagpaalam at ibibigay ko sa iyo ang isang lihim bilang aking handog. Umalis nga ang prinsipe upang muling makita ang mga rosas. Wala sa inyong katulad ng aking rosas, sabi niya. Wala kayong halaga, walang nagpaamo sa inyo at wala kayong pinaamo. Katulad lang kayo ng aking alamid noong una ko siyang makilala. Isa lang siyang pangkaraniwang alamid, katulad ng daang libong iba pang alamid. Subalit, kaibigan ko na siya ngayon, kaya't siya'y natatangi na sa buong mundo. At ang mga rosas ay napahiya. Maganda kayo, subalit wala kayong saysay. Patuloy pa niya, walang magkakagustong mamatay ng dahil sa inyo. Maaaring ang isang ordinaryong dumaraan ay mag-aakalang katulad kayo ng aking rosas. Pero ang rosas ko ang pinakamahalaga kaysa sa daang-daang rosas na tulad ninyo. Dahil siya lang ang dinidiligan ko. Siya lang ang sinasakluban ko ng salamin. Dahil siya lang ang nilagyan ko ng screen. Nang dahil sa kanya'y pinatay ko ang mga caterpillar maliban sa dalawa o tatlong hinayaan naming maging paru-paro. Dahil siya lang ang pinakinggan ko kapag siya'y nagrereklamo o nagyayabang o minsan kahit wala siyang sinasabi. Dahil siya ang aking rosas. At binalikan niya ang alamid. Paalam, ang sabi niya. Paalam, sabi ng alamid. At ngayon, ito ang aking sekreto, isang napakasimpleng sekreto. Sa pamamagitan lang ng puso, nakikita ang mga bagay na mahalaga. Ang pinakamahalagang bagay ay hindi nakikita ng mga mata. Ang pinakamahalagang bagay ay hindi nakikita ng mga mata. Ang pag-uulit ng munting prinsipe para tiyak na hindi niya makalimutan. Ang oras na ibinuhos mo sa iyong rosas ang dahilan kaya ito naging napakahalaga. Ang oras na binuhos ko sa aking rosas, pag-uulit ng munting prinsipe para matiyak na hindi niya malilimutan.
Nakalimutan na ng tao ang katotohanang ito, sabi ng Alamid. Subalit, hindi mo ito dapat makalimutan. Habang buhay mong tungkulin ang sinumang pinaamo mo. Tungkulin mong alagaan ang iyong rosas. Tungkulin kong alagaan ang aking rosas. Pag-uulit ng munting prinsipe para matiyak na hindi niya malilimutan. At diyan nagtatapos ang kwentong ito. Kung gusto ninyong mapanood o mapakinggan ang kwentong Ang Munting Prinsipe, buod ng nobela, mangyaring i-click lamang ang link sa ibaba o kaya naman ay pumunta sa aking YouTube channel at hanapin ang video na ito. Maraming salamat po sa panonood. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa muling pagkikita!